Kita. Ha? Ayun. Ayun, ayun pala. Ayun. Ayun. Tutulog. Dito siya sa ilalim ng mga ano, sirang aircon. Doon ka, para makita siya, para makita. Dito ka na lang sa likod. Bawasan na to. Para may suot natin daw. Patayo lang muna natin dyan. Hindi na. Sinusak natin.
Ano?
Ha? Tanggalin muna natin itong helmet.
Sobra ba yan, kuya?
Opo.
Ayun.
Ayun.
Pero hindi na.
Ayun o.
Ay, oo nga, kalaki. Anong nga ito? Malaki, cobra.
Ayun, sa ilalim siya natutulog. Hindi siya makita. Ha? Ayun. Ayun, ayun pala. Ayun. Ayun. Tutulog. Dito siya sa ilalim ng mga ano, sirang aircon. Doon ka, para makita siya, para makita. Dito ka na lang sa likod. Ang tabayan mo doon, baka tumakbo. Ano dito, doon ka sa likod doon. Tutukan ko muna. Ayun no. Ha? Inangat niya na itong ano. Oh, yan na.
Ano? Ano? Ano?
Ayun na, ayun na. Ito, dito.
Pumasok po sa may ano.
Ayun, ayun. Papunta ka na dyan. Ha?
Andun na siya, andun na yung buntot, oh.
Sa likod.
Hawak mo yung buntot?
Hawak. Pata picture, hawak mo yung cobra mamaya, ha?
Mahirap hilahin.
Ano ko yan?
Ha? Ha? Ito siya, oh. Tusukin mo, tusukin mo, Dwayne. Tusukin mo dyan para Mas. Oh. Ayan.
Bordo nga ka para makita sa video.
Hindi pa ako meron din eh.
Bakit gano'n ay?
Yun yung lalagyan nasa bag. Sa bag. Zero. Sa bag. Lalagyan. Kung saan. Halos pa lang ito katatapos lang ano saan ito.
Mor, di ba kaya-kaya mo yung mo?
Amor.
Practice ka na mo.
Tama, Amor.
Nice one.
Okay mo. Tama, Amor, ang cobra. Napakalaki.
Yawa.
Lantag mo.
Ito lagi pa rin pala. Pakita mo, pakita mo.
Sir, picture natin para ikaw namin sa emergency.
Ayan, naglalabas siya ng kamandag.
Ano ni sa
Oh.
Lapot pala nun, no?
Kapwa. One more try.
Okay, 1-0.
1-0.
Okay, kayo dyan.
Thank you, boss. 1-0, mga boss.
Sama kami sa vlog na. Napakalaki, napakalaki.
Lapit mo. Andito na nga si Kuya eh. Baka iuhuli Kuya. Tingin.
Ilalabas po natin, ma'am.
Huwag na, huwag na, ilabas.
Ay, hindi na pa.
Silipin ko lang. Cobra talaga, Marimen.
Eh, wala mo ka na rin. Gana may ipos na lang ano. Ipos na konti.
Labas mo na, sir. Ilabas mo na.
Ilabas na lang po natin, ma'am.
Ay, naman makawala.
Nice lang.
Laki na. Anong ahas po yan?
Philippine Cobra po.
Ay, naku, Diyos mio.
Kalaki, kalit sa picture eh, kalaki sa...
Success si Kuya.
Isa pa lang po yan.
Isa pa lang po yan, wala pa po yung...
Teka na, picture na tayo.
Saan ako, ha? Oh my God.
Kayo ay.
Oh, dito na ako, lahat tayo.
Uy, tropa, halika, halika kayo.
Mga tropa.
Halika, halika.
Uy. Mga tropa.
Oh, saan sila? Picture yung tropa ah. Hindi kulang.
Oh, yung mga tropa.
Oh, ikaw na lang mag-isa.
Uy! Sige mo!
Saan ako, ha, Jeril?
Doon po sa ano po ng ano, ay sa ilalim.
Ay, pinakailalim.
So, kaya pinakita lang natin kila ma'am kasi ngayon lang yata sila makakakita ng ano, ng Philippine Cobra.
Tama.
Ayun si ma'am yung ano po natin dito sa ano, staff ng PhilRice.